Karapat dapat lang na magalit ang taong bayan. Dapat tayong magalit!
Siya si Kiko Aquino Dee. Apo sa tuhod ni Ninoy Aquino at pamangkin ni Kris Aquino at anak siya ni Viel Aquino Dee. Nitong nakaraan, lumabas ang headline sa news na ang sabi niya, hindi daw anti-Marcos ang rally noong September 21. Kaya naman pinutakti siya ng maraming pagbatikos. Bakit daw kumakampi na ang mga Aquino sa mga Marcos? Nagsanib puwersa na raw ang Pinklawan at Marcos camp. Sa isang Senate hearing pa nga, kung saan nagsasalita si Senator Imee Marcos, makikita siyang nag-thumbs down. Umani ito ng iba't ibang opinyon mula sa mga netizens. Pero wait muna, sino nga ba si Kiko Aquino? Si Francis Joseph Kiko Aquino Dee. ay hindi lang basta-basta galit na rallyista. He has a solid academic and professional pedigree. Siya ay nag-aral ng Bachelor of Arts in Political Science sa University of the Philippines, Diliman. Nagtapos siya ng magna cum laude. Pagkatapos noon, nagmaster siya ng Political Science and Political Economy sa London School of Economics sa UK noong 2014. Just to give you a perspective, sa London School of Economics nag-aral at nagtapos ang 24 na mga presidente ng iba't ibang bansa. Alumni din sa eskwelahang ito ang 20 Nobel Laureates. Sa ngayon, nagtuturo siya sa UP Diliman. Kamakailan, nag-viral ang headline ng isang artikulo mula sa Bilyonaryo kung saan sinabi raw ni Kiko Dee. na hindi anti-Marcos ang rally noong September 21. At ayun na nga, naging sunod-sunod ang pagbatikos sa kanya, lalo na ng mga DDS. Ayon sa kanila, nagsanib puwersa na raw ang Pinklawan at Marcos camp at tinawag itong Unipink Coalition. Sinasabi din nila na pilit daw kino-cover up ang korupsyon ni Zaldy Co at Romualdez. Pero kung magfa-fact check tayo at babasahin natin ang full statement ni Kiko, malinaw ang sinabi niya. Hindi raw ito tungkol sa pagpapababa agad ng presidente, kundi panawagan ng lahat ng may kasalanan, Marcos man, Duterte o kung sino pa, lahat sila dapat managot sa korupsyon.
Karapat dapat lang na magalit ang taong bayan kay Sara Duterte, sa Senado, sa Korte Suprema, at lalo na sa presidente sa Malacanang nagsasabing hindi nakakatulong ang pananagutan sa kahit sinong Pilipino. Dapat tayong magalit!
Naging sentro ng bashing si Kiko. Ayon sa mga observer, ito daw ay bahagi ng disinformation campaign ng pro-Duterte trolls. Hindi lang daw ito simpleng fake news, kundi diskarte para pag-awayin ang mga progresibo at liberal. Para lumabas na hindi nagkakaisa ang anti-corruption movement. May mga troll accounts pa na gumagawa ng ingay at nag-aastang neutral o anti-Marcos, pero sa totoo lang, ginagamit ang mga argumento para i-discredit ang movement. Tulad ng isang account na tumulong palakihin ang issue.
Pero kapag sinilip mo yung account niya, puro Duterte content pala ang laman. Ang tawag ng mga researcher dyan ay chaos agents. Ang kanilang goal, manggulo, magkalat ng duda at gawing toxic ang diskusyon. Sa kabila ng sunod-sunod na pagbatikos, hindi bumitaw si Kiko Dee. Tuloy siya sa panawagan, panagutin ang lahat ng korap, kahit sino pa sila. Pero ayon sa mga political analyst, may mas malalim pang dahilan kung bakit siya ang tinatarget. Dahil ang apelyido niya ay Aquino, mortal na kaaway ng dalawang panig, Marcos at Duterte. Ikaw, ano ang opinion mo tungkol dito? Share mo naman yan sa comment section. At kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, dito lang yan sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking bagong YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood, mga kamagkano.